Good morning, Kachubs. Gusto ko lang din mag-vlog dito sa TV namin kasi may napanood ako sa TikTok na kabibili lang daw niya ng ano, wala pa raw 3 months. Sira na daw agad, ang bili daw niya 53,000. Bali, yung tatak ng TV niya, Samsung. Ngayon kami, yung TV naman namin, ang tatak naman, Sharp. Itong TV namin, 42 inches lang to. Siguro mga mahigit 10 taon na to sa amin. Bigay lang to sa amin ng ano nung anak ko, yung amo. Kasi trabaho yung anak ko dati sa ano, sa mga make-upan. Ngayon, tingnan nyo naman ang linaw nitong TV namin. Diba? Ang tagal na nito. Siguro, depende rin siguro sa ano, sa tatak o whatsoever na ano, na TV. Kasi tingnan mo naman yung TV namin. Sobrang tagal. Bigay lang din yan, hindi din yan namin binili. Pero tingnan mo naman. Gumagana pa siya. Oh. So, siguro, depende na lang siguro yun sa ano, sa TV na ano, na gagamitin or sa tatak. Kasi, yung TV namin, sobrang tagal na niyan. Tapos, ito pang TV Plus namin, kung gaano din katagal yung ano, Kung gaano din katagal yung
Damage. Neurobion. To help treat nerve damage at tulong
yung TV na to, ganun din katagal yung ano, Ganun din katagal yung buhay ng TV Plus namin.
The Neurobion.
Yung TV Plus namin, yung sinauna pa talaga yan, yung TV Plus. O, di ba, kaka-chubs? So, minsan, mag-ano din tayo sa tatak ng TV, no? Magbase din tayo. Kasi ito, Sharp tatak ng TV. Ang pasa hanggang ngayon. Hindi pa rin siya nasisira. Pati yung TV Plus, yung sinauna pang panahon yan. Halos magkasabay lang sila. Buhay pa. Ayun lang, syempre ngayon magpapasko, may mga bonus-bonus diyan, gusto rin bumili ng TV. So, piliin natin yung tatak Sharp. Ayun lang. Good morning, good morning.